Hi Masters, may kasama tayo dito. Ano pangalan mo?
Joey De Leon.
Hindi nga, Joey De Leon. Tak, niyo ako ID. Joey De Leon. Astig. Oo nga, Joey De Leon.
Eat Bulaga.
<laughs> Eat Bulaga. So, anong work mo dito?
Supervisor sa cleaner. Fleet service.
Oh, galing. Kabayan natin, supervisor na cleaner. So, saan ka nag-apply?
Sa September Star Agency sa Manila.
September Star. Ilang months ka na dito?
9 months, sir.
9 months. Anong qualifications para maging cleaner or cleaner supervisor? Kwento mo naman.
Mas mabuti kung may experience ka sa cleaner kasi dati akong cleaner sa Lufthansa. So pagbalik ko rito, pag-apply ko rito, ginawa akong supervisor as a cleaner.
Nice, nice. Kailangan ba college graduate o kahit na high school graduate lang?
High school graduate, sir.
Kahit high school lang. Nice. Magkano sahod? Sahod reveal.
Sa cleaner,
Kahit na range lang para hindi ano.
medyo malaking konti dito kumpara sa Pinas.
Mga magkano? Range.
Sakto lang, mabubuhay mo sarili mo.
<laughs> Kailangan ba magaling mag-English pagka interview or sa job?
Hindi naman, sir, basta kaya mo sagutin yung tanong nila at nagkakaintindihan kayo. Kahit hindi ka fluent, okay naman sa kanila.
Okay, Joey De Leon, maraming salamat. So, Masters, mag-apply kayo sa September Star. I-check nyo lang sa Facebook page nila. Ganun lang niya hinanap. Then, i-search nyo lang kung ano gusto nyo trabaho. Nag-search lang siya ng cleaner, then lumabas, nag-walk-in lang siya. Ano, may ano ka ba? May gusto kang batiin?
Shout out sa mga pamilya ko sa Pinas. Ayun, wala na.
Saan sa Pinas?
Sa Pampanga.
Ah, Pampanga, mga Pampangan.
Pampanga.
Yon, Migeni, Migeni.
Thank you.
Bye, Masters. Thank you for watching.